Magandang araw, mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post, latest post ni Congressman Kiko Barzaga. Talagang ito yung congressman na walk the talk. Kung ano yung sinasabi niya, ginagawa niya. Ito, ah, uh, mayroon siyang post, sabi niya, "Good morning, P N P" Picture niya, nandyan, kahalubilo niya ang mga pulis, kinakausap niya. Uh, may post siya kahapon ata, the other day. Sabi niya, "I will use my position as a congressman to protect the protesters." So, ito ngayon, uh, uh, hindi ko lang sigurado kung saang lugar ito. Uh, Quezon City Police District, yung mga pulis. So, maybe in Batasan. Uh, Batasan Complex. Baka expected, pupuntang mga rallyista doon. Kaya na ginogwardyahan ng maraming pulis, kaya baka lusubin ng mga galit na rallyista at sunugin <laughs> ang Batasan Complex. So ito, kinakausap talaga ni ni Congressman Kiko ang mga pulis. Ini-engage niya. Ang mga pulis naman, hala, kinakausap lang. Parang magkakaibigan lang sila. Ayan o. Yan ang maganda. <laughs> Kasi nga, ang mga pulis, sumusunod lang din sa utos. Kaya may nabasa akong comments na pag uh, nagkasakitan na or whatever, hindi mapigilan, huwag idamay ang mga pulis, huwag saktan ang mga pulis. Kasi di pamilya rin yan. Walang, walang ginawang masama ang mga pulis. Uh, ang may ginawang masama ang mga contractors, D P W H o kontratista, sila may ginawang masama. Kaya kung magkasakitan man, please lang, let's, uh, I don't know. Kasi sa Indonesia, kawawang mga pulis doon. Binabato, tinatadyakan. Uh, I think ganon din sa Nepal. Eh, sana hindi mangyari sa atin. Basta ang mga pulis, di pamilya yan, nagmamasid, <laughs> alam nila ang nangyari, uh, pulis and sundalo, ah, alam nila. Uh, well-informed sila dahil social media eh. Kaya lang, wala silang magawa. Kung inutusan sila ng chain of command, susunod yan. Kaya lang deep in their hearts, kung Magawa nila yung gusto nilang gawin, ibang gawa ka lang, they had to follow orders. Then they had to protect uh, institutions. They had to protect the ano. Kaya nga, maganda rin naman at nagpahayag uh, na ang D N D, nagbigay na ng statement ang A F P na manatiling tapat, manatiling tapat sa due process, manatiling tapat sa Constitution ang A F P, which is correct. Uh, wag na wag na nating ano, may mga naghihikayat kasi sa naghihikayat sa A F P to withdraw their support uh, for this government. Eh wag, wag na. Eh, dapat neutral lang ang A F P, P N P. Eh bahala ang taong bayan kung anong gusto nila. Although may post ng isang retired general, Air Force General, na sabi niya na ang mga tao dapat punuin nyo na ang ano, punuin nyo ang uh, punuin nyo ang streets. Yes, nasa ano, kaya nga tinawag na people power eh. Tignan nyo yung People Power one. O, ilang, I think millions ata ang umabot sa EDSA. O, nang dahil sa dami ng tao, ni late President Marcos Senior, hindi niya maatim na saktan ang millions na nandun. Kaya napilitan siyang umatras. Oh, yun. People power. Walang nasaktan. Doon tayo nakilala na peace-loving people. So kung ano man ang mangyari sa sa sitwasyon ngayon, eh basta uh, wag ano, wag tayong papares sa Nepal and Indonesia. Wala sa kultura natin yon. <laughs> So, tuloy-tuloy ang protesta. Wala. May post akong nabasa si ex-D I L G Secretary Alunan. Sabi niya, the people wants blood, violence. Kasi nga, punong-puno na ang taong bayan sa nangyayaring nakawan. But in fairness naman, Presidente, he's doing his best. Sabi nga niya, if I were not the president, I will also join the protest. <laughs> Grabe. So, anong ibig sabihin nun? Talagang malala. At better late than never, ngayon lang na-realize ng presidente gaano kalala na ang corruption sa bansa natin. At sino yung, kan, alam nyo na, yung nangungurakot, yung tawag ko dyan, the Trinity of Corruption.
Politiko, uh, D P W H, uh, official, o pwede na rin C O A. And then the contract, contractors, silang tatlo. Collusion. Highly syndicated crime, sabi nga ni Mayor Magalong, nagkukutsabahan. Kaya, and hindi lang katulad ni ni Napoles, no, na ma, more or less mga ten billion lang yung na-involve, kaya ang daming nakasuhan. ten billion lang. Ngayon, <laughs> for three years, baka abutin ng halos isang trillion na eh. Kaya ngayong yung March o yung protesta on September twenty-one, ang title is one trillion peso protest march. So, ang dami ng nag, uh, commit to attend, ang daming organizations. And then yung mga leaders, uh, nakakatuwa po, yung anim, Alyansa ng Nagkakaisang Mamamayan. Ito po yung grupo ng religious sector, uh, interdenomination, Catholic, Protestant, uh, other denomination, nagkakaisa sila. So religious, academe, uh, business, and military, uh, police, retired. <laughs> So General uh, Generoso Senga will attend. Uh, marami pang ibang general. Ang matandaan ko lang si General Senga, A F P Chief of Staff, eh, sino pa to? Admiral Abinohan ng Coast Guard. Sige po, magkaisa tayo. Eh, wala eh, nasa Mindanao ako eh. We'll just be in spirit sa mga lumahok. Wala nang kulay-kulay ito. Let's set aside our differences. Magsama tayo para ipada, ipahayag ang ating pagtutol, pagkondena sa talamak na korupsyon na nagpapahirap sa ating bansa. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman itong tribong ito ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni ang yero abot na gyud kadtong itabang sa mga tawo nga nagkinahanglan og tabang kadtong mga daot na ilang balay. So mao na ni siya four hundred fifty ka yero ang gi-deliver. So mao na ni sila ang matagaan og yero.
Paano ka nakatabas ka na
Mao na ni sila ang matagaan.
Salamat kayo sinabang nga nakatagrag yun.
Madugangan, madugangan pa.
Oo, pig-apasa din yan sa kandin. Ato na nakulang sa lansang, palit ang matubukan lang. Ang sa lansang ba nako? Masiguro baka ang sa lansang mo ba para masayo amat.
Sana di ata ay mabudgetan anay sindiya.
Yung dong asuman patukod na.
Salamat.
Salamat po sir nga nakaabot ra gyud sa among hinabang. Ayo pangatop sa C R. Makatop na gid mi kay na-prepare nila ang among atupan.